Ngayon, mayroon po ako ipapakita po sa inyo. Makinig kayo sa akin. Kung di kayo makikinig, ipalo ko to sa inyo. Hulaan niyo to kung ano to yung ginagawa ko. Makikita niyo po yung hinahawakan ko, kung ano yung tawag sa inyo. Ha? Hindi kayo mag-like ka. Palo ko to sa ano mo, mukha mo pag hindi ka makikinig dito. Oh, ano yan? Tawag sa inyo, kung ano yung tawag sa inyo. Hulaan niyo to kung ano yan, oh. Oh, ito ha. Yan. Sinasabi ko sa inyo ng maigi yan. Papaliwanag ko sa inyo. Hulaan niyo kung ano to. Ha? <laughs> Pag hindi ka mag like, comment yan, hindi mo i-share yung video ko. Palo ko to sa mukha mo, ha? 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 Ano, ha? Video-video ka sa akin. O, hulaan niyo to. Ito, kung ano to. Basta hulaan niyo yan. Hindi ko na sasabihin sa inyo kung ano yan. Ha? Ano ba? O, kung ayaw mo makikinig, ay magtago ka lang. Kung huwag ka manood sa video ko. Ah, huwag kang manood. Hindi ko kailangan manonood ka sa video ko. Bakit? Ikaw lang mga manonood sa video ko? Ha? Hindi ka manonood. Manood ka na lang eh, para hindi ko tumapalo sa ulo mo ito. Oh. Palo ko to sa'yo. Hulaan mo to kung ano to. Oh, yan. Imulat mo yung mga mata ninyo. Tingnan nyo ng maigi kung ano to yung pinapakita ko po sa inyo. Ha? Ito. Oh, ang unang pinapakita ko sa inyo. Hulaan nyo to. Ha? Mga followers ko dyan o mga basher dyan. O, ano sa inyo yan? Tawag sa inyo. Hulaan nyo yan kung anong tawag sa inyo yan. O. Yan ha. O, ano? Ito. O, una. Tapos na to. O, ito. Pangalawa. Hulaan nyo to kung anong tawag sa inyo, kung ano yung hinahawakan ko. Tawag sa inyo, yan, o. Wala yan sa bundok. Dito yan sa ano, sa syudad. Kung makita nyo yan sa bundok, mag-comment kayo kung ano to. Kung napapakita ko sa inyo, di ba? Hulaan nyo to kung ano, kung di ka maghula, palo ko sa ulo mo, kundi sa mukha. Para makikita mo yung ano mo, yung para matauhan ka kung ano yan, ang tawag sa inyo. Oh. Di ba? Wala sa bundok yan, nasa syudad. Ewan ko lang sa inyo kung nandyan ba sa ano, sa Mindanao. Oh. Ha? Oh, hulaan nyo kung ano to. Oh, ito to. Oh. Yan, hulaan nyo yan kung ano yan. Yung tawag sa inyo. Hindi ko na sasabihin sa inyo yung hinahawakan ko kung anong tawag sa inyo dyan. Ito. Ha? Oh, ha, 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 ha. Oh, hulaan nyo yan ha. Oh, ito na ha. Oh, yan. Ipapakita ko po sa inyo mga ano dyan, yung mga basher dyan, ano dyan. Oh, ito, yung mga ignorante ng basher dyan. Oh, ito, kung ano to sa inyo ang tawag. Hulaan nyo lang, oh. Di ba? Mga kasi dyan, 10. Pero magtayo lang. Oh. Ano? Oh, ano ba? Tawag sa inyo yan. Ha, ha, ha? Ayusin mo kung maghula ka kung anong tawag sa inyo yung hinahawakan ko. Oh.